Patapos na natin yung gandun, oh, yun, oh. Oh, kumuha ako ng welder kayo, pisa ko yung pamangkin ko, ayan, oh. Helper, yan, tsaka isa helper. Kaya yun, yung pamangkin ko yun. Magaling yan, galing ng Papua New Guinea, Qatar, at saka UAE yan. Tatlong beses umalis, tatlong beses ko pinaalis sa Yangwa yan. Sakit ng ulo yan, parang yung uwi. <laughs> Oh, refiner yan, tatlong beses umalis sa Yangwa yan, pinalis ko. Okay. <laughs> Welder yan, welder. So, Yangwa nag-aral yan, pinag-aral ko sa Yangwa yan. Ito, walang yabang yan. Walang pamangkin ko yan. Federico Picardo, kahit i-search yan sa ano na ano na ginagawa. Federico Picardo. Tatlong alis. Ah, isa pala sa BHR, request ko pa kasi request ko yan eh. Una sa BHR pala dahil request yan sa Qatar. Dalawang beses sa Yangwa. Ayan. Okay, Day. Si Jojo gumagawa, oh. Titignan ko kung anong ginawa nitong trabaho rito. <laughs> Bumili ka tuloy ng merienda, ha, pag uwi mo. Sige.
Masarap ulam nyo kasi da.
Ay, hindi yun. Sa ano yun? Sa opisina yun. <laughs> Dadalhin niya yun. Ayan, yan, yan, yan. Yan, oh. Yeah. Ha?
Diretso na yan, pre.